Magandang umaga sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers from Luzon, Visayas at Mindanao. So sa umagang ito, nag-umpisa na po kaming magposte. So simula kaninang hindi pa sumikat si Haring Araw hanggang ngayon mga ka-farmers, no? So meron na tayong nasa 240 ang naibaon. So gamit ang ating earth auger mga ka-farmers. Oh, ito ang blade natin ng earth auger. So madali lang po mga ka-farmers ang pagbaon kasi sa 10 minuto makakabutas siguro tayo, no, ng mga 8. So ito mga ka-farmers, yung ganito kalaki, ano po, mga 2 oras lang. Nag-umpisa kami mga alas 5. So ngayon mag alas 8 na. So yun po mga ka-farmers ang aming natrabaho. So ito, mga hindi na to abot ang isang oras mga ka-farmers, kunti na lang. Meron na lang nasa 6, mga 80 ka poste. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 times 8. So nasa 72 na lang mga ka-farmers kaposte ang ating ibabaon. So sa madaling salita, malapit na po kaming matapos. So ako ang nag-align mga ka-farmers para pagtingin natin sa mga poste, sobrang tuwid oh. Parang isa lang mga ka-farmers oh. Yan. So ganyan ako mga ka-farmers, no. So sa pag-install po ng mga balag o mga poste, sanay-sanay na po ako kasi matagal na po ako sa pagtatanim o pagpa-farming. Yan oh. Tingnan nyo. Kabila oh. Yan, sobrang tuwid hanggang dulo mga ka-farmers. Parang bakod kung tingnan natin oh. Ang layo naman ng dulo. Pero sobrang tuwid mga ka-farmers oh. Parang ano ang bakod oh. Yan. Yan. So kung matagal ka lang sa mga pagpa-farming, hindi ka na mahihirapan sa pag-install ng poste na ganito ka tuwid, no? Kahit din sa taas mga ka-farmers. So ngayon, ipagpatuloy namin ang paggawa ng gapangan. Nahinto lang kami mga ka-farmers dahil po namumutol po tayo ng poste. So doon banda nakaakyat na oh. So dini wala. So kunti na lang, 2, 4, 6, 8. Meron na lang na siyam na linya. So yun. Oh. Maganda ang tubo, no, ng ating ampalaya. So ito, ganun pa din yung mga ka-farmers oh. Sobrang tuwid din. So yun lang po ang mai-share at maibahagi ko sa inyo sa umagang ito. Sana po may natutunan po kayo. So yung sa baba natin ng ampalaya, isang latang Galaxy Max F1 at isang latang Mestiza F1. At din naman, dalawa din mga ka-farmers, mga ka-viewers. So yun lang po ang mai-share ko po sa inyo. So kung may mga tanong man kayo, pakilagay lang po sa ating chat box mga ka-farmers para mabigyan natin ng kasagutan ang inyong mga tanong. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang mga ka-farmers, mga ka-viewers. Maraming salamat po. Bye bye.